Kaibigan, welcome back. Ganda ng fall. Ganda ng fall leaves, no? Nasa taas man sila o nasa baba. Ngayon ay November 7, Biyernes. Happy Friday sa inyo. Happy weekend sa lahat. I hope na yun din ang masasabi ko rin niyo sa akin. Happy weekend. Sunod-sunod na mangyayari. Hindi nakatulong, ngayong darating na linggo ay maaaring magkaroon kami ng 6 na pulgadang mahigit na snow. Snowfall. At Monday, sa darating na Lunes ay mahigit 3 pulgada. Ngayon, maaaring magbago yung kaibigan. Nadepende sa weather. At sa nakikita ko, pag mataas ang sunod-sunod na weather, mga susunod hanggang sa actual na snow ang dumating, ang snowfall na prediction, nawawala ang prediction na 6 na pulgada o 8 pulgada o ano man, bumababa yon. Pag-usapan natin yon at ipapakita ko sa inyo ang app, weather app na gamit ko na para sa akin mataas ang porsyento nun na yun ay accurate. Mataas ang accuracy niya. Walang perpekto talaga na app. Maraming mga factor na kailangan i-consider para may paliwanag o maintindihan kung bakit nagkaganon, kung bakit biglang dumami ang snow o bakit wala, eh prediction naman meron. Meron akong trick na ginagawa at pinag-aaralan at tinitingnan kung ito yung mangyayari. Pero hindi nang gagawin natin sa maikling video na to. I promise maiksi ito. So nakikita ninyo, darating ang may snowstorm kami darating. At nakikita ninyo, <laughs> ng aking ampalaya ay nandyan pa. Wala akong problema yan, madali ko yung matatanggal. Pero may mga sakyan, may mga taong nahingi ng tulong sa akin, may mga kailangan i-clear, kaibigan. Even yung bubong namin na hindi ko maakyat ngayon dahil may part yun na madulas. Though yung bota ko ay equipped para makatindig sa madudulas na, hindi naman madulas ang shingles eh. Actually, may pagka-rough siya parang buhangin eh. Kaya, pero may mga ibang parte sa bubungan na even sa hagdanan na hindi ko gusto. Pero maaaring mapilitan ako. Isa sa mga, ang pagbagsak sa hagdanan, isa sa mga leading cause dito ng aksidente sa mga tatay, sa mga kalalakihan. Kaya kung ginagawa niyo, mag-iingat kayo. Doble ingat, at kung maiwasan at Patuyuin muna ang kapaligiran, lalo na ang bubong, ay gawin nyo kahit shingles yun at makapit pa rin na shingles sa inyong muck toe or sa inyong bota. Napakarami ko ng video, kailangan ko kung hindi ako makatulog mamayang gabi ay mag-upload ako na mag-upload. Kaya pasensyahan nyo na ako. Alright? Meron akong papakita sa inyo. Sasakyan, sasakyan, sasakyan. Ang Honda, kailangan palitan ng iswap ang winter tires. Ganun din si Buick. At nakikita ninyo na si Caprice at si Impala ay dadalhin namin sa kasa, hindi sa kasa, sa aming pinagkakatiwala mga mekaniko. Hindi ko alam kung nabanggit ko na ito sa mga nakaraang video. Problema, hindi ko pa na-upload. Kaya hindi ko alam kung alin na mauna doon. Maaaring ito dahil maiksi lang ang video na to. At nawawalan na ako ng memory. Mga 3,000 mahigit ang aabutin ng gasto sa kanya. Sa kanya, mga kung mamalas-malasin, nasa 5,000 ang magagastos. Sabihin na natin, plus tax, under 10,000 silang dalawa. Hopefully, mababa doon. Pero ito pa rin ang best option namin dahil mahal na mahal namin ang dalawang D8 naming sasakyan. Kaibigan, ipapaliwanag ko yon sa mga, o naipaliwanag ko na eh, hindi ko lang alam kung alin na maunang ang video. Sa mga susunod na mga linggo, araw ay patuloy na magdadagdag ako ng mga videos dito. Kaya make sure na subaybayan ninyo kung interesado kayo sa pag-clean up, fall clean up. Ang ganda ng likuran, ano? Ito ay sa mga, ito nangyayari kapag fall. <laughs> Maganda itong garahe na ito hanggang sa parang nasabugan ng flash grenade. Ano ba yan? Ng granada. It's feels like it's a never-ending work kapag inuuna niyo iba, of course. Dito tayo mag-uusap. Yan ang gusto ko ipakita sa inyo. May plano na ako. Pero again, kailangan mo na yung mga yan. Ito kaibigan ng realidad. Kapag nakita kayo ng napakagandang garahe at alam niyo na nagkukumpuni ang mga kalalakihan doon, ang sino man ang nakatira, ay alam niyo na <laughs> kung talaga nagkukumpuni siya, alam niyo may mga oras sa mga nag-mekaniko man dyan, DIY o ano man ang ginagawa ninyo sa garahe ninyo, pinagkakaabalahan, ito ang nangyayari. Ito.
Particular ito sa fall season kung saan eh, halo-halo, sabay-sabay ang mga nangyayari. At kailangan niyong ma-beat si Mother Nature. Mother Nature. <laughs> Kabataan ko pa, mahilig, para sa akin, personal si Mother Nature sa akin dahil ang kwento ko nito ay pinahirapan ako ni Mother Nature at na habang tumatanda ako, bago ako nagkapamilya, ay naging personal sa akin yung mga pagdating niya na parang isang paghamon na lagi sa tuwina. Malilinis ito at dito tayo magkakwentuhan din. Yung linis na hindi perpektong linis, kaibigan, dahil again, dalawa lang nga daw ang uri ng mga tao dito na merong garahe. Yun yung napakalinis na pwede kang kumain sa floor. Pretty much halos wala talaga silang ginagawa. At ang garahe nila ay nagsisilbing imbakan lamang. At may mga tao naman na rumble-rumble dahil pagkatapos ng trabaho doon, pagkatapos ng trabaho sa kabila, dito, taas, baba, paligid, ay tinatapon na lamang ang tools hanggang mausisa nyo na, nangyari sa garahe mo. And you'll spend several days cleaning it up kung makakaagapay kayo. Ito ang gusto ko ipakita sa inyo. Isa sa mga mukha ng paninirahan dito sa North America. Ganito rin sa US, Canada. Ay kaibigan, I hope na ini-enjoy nyo ang weekend na ito, lalo pa bukas. At kung nandito man kayo sa lugar din namin, sa Kalakhan, Toronto, ay bundle up. There's a good chance na mapapabalita tayo sa pagdating ng snow na darating na to. At kung matuloy man, and I'm sure I think matutuloy yun. At just watch out for those motorists kasi maraming makakalimot pa rin ng mag-drive hanggat <laughs> hindi sila natatama ng realidad na, oh, may snow na nga pala. Alam nilang malamig, alam nilang madulas na ang kalsada dahil temperatura, hindi pa nila marirealize talaga na kailangan nila mag-ingat na mag-slow down hanggat di nila nakikita ang snow or unfortunately maaksidente. Kaya ingat kayo dyan, drive defensively, ang isa sa mga pinakamagandang tactic. At always remember, huwag umarangkada kaagad at give some space sa katapat ninyo. Drive defensively. At tandaan nyo, kung may bumibisina sa likod nyo, tandaan nyo, kayo may control. Huwag kayong magpapa-apekto sa kanila. Hindi sila may control sa inyo, kundi kayo, sarili ninyo. Kung magbusina man sila, just huwag yung umarangkada kaagad na like you're doing them a favor. No, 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 no. Isa sa mga code ko sa pagmamaneho. Huwag na huwag. Pag bumisina sila, look around, whatever, kung ano man ang <laughs> problema nila, just be aware. And then, maingat na Lumiko kayo o dumiretso, kaya kung ano man ang direksyon ninyo, just be aware and drive defensively. Kaibigan, hanggang sa muli, padayon. Nakikita niyo ba kung nasaan ang aking speaker? Kung saan nagmumula ang aking lakas <laughs> ang mga musika. Papakita ko sa inyo bago ako mamaalam. <laughs> Ito siya. Sino makakita dyan ay may dahon pa. Di ba?
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Ginapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, huwag kang magpapasinda.